May nabili nga kaming langka at sobrang niyang laki. Dinangkal-dangkal ko pa nga ito at ang kilo nito ay higit kumulang sa sobrang laki niya at bigat.
Kakatayin na natin ang ating biik.
Heto nga't inuumpisahan ng hiwain ng aking tatay ang malaking langka na ito at para mapaghati-hatian na nga ng bawat partido. Sa laki nga nito, hindi kinakaya ng aking tatay kaya naman humingi na siya ng rescue sa aking nanay o ayan. Kailangan kasi na may katuwang dito para sa pagbukas ng langka, hindi mabigla at hindi mapunit dahil kailangan pa ito paghati-hatian ng bawat panig. Hinihiwa-hiwa na nga ng aking ina para naman makakain na kami dahil mm, talaga naman naglalaway na ako. Pinagmamasdan ko lang siya pero sobrang sarap niya talaga. Tingnan nyo, itsura pa lang oh. Kulay pa lang mga kumare, napakasarap na talaga niyan. Paano pa kaya kung kakainin mo na? Oh, tingnan mo naman ang itsura pa lang talaga, nakakapanglaway talaga. Ang sarap nito isama sa turon o kaya sa bilo-bilo na ano, ginataan. Ari nga't hindi na ako nakatiis. At tinikman ko na nga.
Ang tamis.
Hindi ko na nga talaga kinaya guys at hiningi ko na nga sa nanay ko yung isang pigtas ng langka na ito. At para naman makain ko na, Diyos ko, naglalaway talaga ako.
So guys, ayan, kumuha lang tayo ng isang tapyas at ating lalamutakin. Maglagay ako ng mantika sa kamay. At, at, yan. Kailangan tanggalin natin tong gitna, guys. Mm. Hindi nyo nitatanong, guys. Paborito ko talaga itong langka. So, this... Ay! Yung buto, pwede na siyang ilaga. Kung pamilyar ka din sa mga naglalaga ng buto, masarap din siya gawing nuts. Langka nuts, o diba? So, maghihimay ako para doon sa aking mga makukulit na Junakis. Ayan. Ang sarap! So, medyo matagal-tagal lang siya himayin. Sarap!
So, yung mga nuts na to, mga buto, itatabi natin para ilalaga natin siya. Ayan. Kahit yung mga parang yung mga ano niya, damo-damo sa gilid, nakakain. Makonti lang pala laman itong ano, ulo.
Ilalagay mo.
Hmm. Grabe ah.
Bumili ka ng yelo.
Mm. Sarap. Ang sarap niya. May ko siya para dun sa dalawang makulit. Mm, ba? Kahit yung ganito niya nakakain, no, kasi tinan mo, dilaw na dilaw na din. Kaya guys, pagkakain kayo ng langka, maglalagay kayo ng mantika sa kamay para yung dagta hindi siya kakapit ng gusto.
Asa si Jura? Andiyan ba yan?
<laughs> Nahanap na ako ng tatay ko.
Wala namang narinig ah.
<laughs>